Hello guys, sa tutorial po natin ngayon, i-demo ko po no kung paano po tayo mag-IP reset saka yung paano natin hanapin sa PC natin yung sa Google Chrome na guest mode. Okay? So unang-una guys, no, yung sa IP reset po guys, type lang natin IP reset. Okay? So ito yung manual natin guys. Okay? So pwede ko namang ibigay yung link po dyan. So, pero sa kaso dito, kagandahan is i-demo ko na. Okay? So, ito yung steps, pero i-demo ko na. Unang-una daw, type tayo ng CMD. Okay? Pakitandaan ano, CMD. Ayan, tama. Tapos, pag ma-open na yung CMD guys, type na tayo ipconfig. Okay? Tapos, space forward slash release. Ayan, no? Enter lang natin. Okay? So, matapos natin i-type yung ipconfig space forward slash release, enter natin. Tapos, ipconfig, tapos, space ulit, forward slash renew. Ayan. I-enter lang natin, no? So, ito yung paraan kung paano tayo mag-IP reset. Ayan. So, may lumalabas na something wireless, something adapter, wifi, mga ganon. Tapos, kung mangyayari na yan, pwede na nating i-exit. Okay? Exit na natin. Ayan. Okay, so sa mga alam ko makaka-relate nito yung mga na-Google Ads dyan. So, madali na po, no? Tapos, natanong rin ng iba kung saan daw makikita yung guest mode sa Chrome, tama? Kasi sa mga na-Google Ads kasi dyan, required natin mag guest mode. Okay, so ito yung Gmail natin. I-click ko yung malaking S. Wala dyan. I-click niyo yung maliit na S dito sa kanan, tama? Balik ko ha. Wala sa malaking S. Dito sa parang pangalan nyo, no? Dito sa maliit. Tapos, makikita nyo na yung guest. Ayan. So, nandoon pala nakatira si guest mode. Okay? So, balik ko lang. Pagka-open ko na ng Google ko, di ba nakalagin ka na sa Gmail mo, tama? Eh, pindutin mo lang yung S na maliit. Ayan. Pili ka na ng mga options. Guest mode tayo. Kasi nga, Google Ads na, di ba? So, yan po guys, no? Sana nakakatulong po yung quick tutorial natin, lalo na sa mga na-Google Ads po dyan. Kasi mostly kasi marami din hirap dyan. So pwede nyo namang i-replay yung video natin, okay? Salamat po sa pakikinig.